Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay ating isusumada ang ating pong petsa para po ngayong June fourteen at June fifteen, twenty twenty-four. At sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po natin mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong June fourteen. Ayan. At dito tayo sa June, yun ay six. At fourteen sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan mga idol, ganoon pa rin po. Simplify lang natin itong mga numero natin nandito. zero plus six is six. one plus four is five. Uh, two plus four is six. Ayan, ganyan, ganun pa rin po sa bandang gitna. Add lang natin. six plus five is eleven. At five plus six is eleven pa rin. Then sa bandang baba din po, eleven plus eleven is twenty-two. Ito po yung ating unang numero. Meron tayong twenty-two. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan. Kapares nating numero. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito sa gitna. six plus five plus six is seventeen. Ayan, ito po yung ating kapares na numero. Meron tayong seventeen. At meron na rin po tayo itong kombinasyon. Pwedeng pwede na po natin yung matayaan. seventeen twenty-two or twenty-two seventeen. Ayan, pwedeng pwede na po yung kombinasyon na yan. At dahil two digits po yung mga numero natin, twenty-two at seventeen, ayan, simplify din po natin yan bago natin sila isumada para mas madagdagan yung mga numero pwede natin pagpilian. At ayan mga idol, dito tayo sa seventeen, one plus seven is eight. At dito sa twenty-two, two plus two is four. Ito po ang ngayon ang ating isusumada, eight at saka four. At unahin natin isumada ang eight, kukunin muna natin yung seventeen. Sumada seventeen, one plus seven is eight. At pwede rin dyan ng thirty-five, sumada thirty-five, three plus five is eight. At twenty-six, sumada twenty-six, two plus six is eight. Uh, dito naman po sa four, kukunin muna natin yung twenty-two. Sumada twenty-two, two plus two is four. Pwede rin po ang forty, sumada forty, four plus zero is four. Pwede po ang thirty-one, sumada thirty-one, three plus one is four, at thirteen, sumada thirteen. one plus three is four. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong pwede natin pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong June fourteen. Ayan, meron tayo ritong eight, seventeen, thirty-five, twenty-six, four, twenty-two, forty, thirty-one at thirteen. Ayan, dito po sa mga number natin yan, rumble lang po natin sila, pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga personal po natin mga numero. At sa ating sample, kinuha natin dito yung uh, thirteen at thirteen at thirty-five. Ayan. Then eight and twenty-two. Ayan mga idol. At isa pa nating sample, seventeen and four. Ayan, yan po yung mga nakuha po natin mga kombinasyon, mga sample po na kung nagustuhan niyo naman po sila, okay po sa inyo itong mga nakuha natin dito, pwede rin pong matayan yung mga yan. O di naman kaya, pwede kayong kumuha, magdagdag pa dito sa mga naka-encircle natin mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June fourteen. At next natin, ayan, isunod naman po natin itong ating advance sumada para po ngayong June fifteen. Ayan, at dito po tayo sa June, umpisahan natin. six pa rin tayo rito. At fifteen sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Simplify lang muna natin yung mga numero natin. zero plus six is six. one plus five is six. At two plus four is six. Ayan mga idol. At sa bandang gitna, ganun pa rin. Add lang natin. six plus six is twelve. Uh, six plus six ulit is twelve. Ganun pa rin po sa bandang baba. twelve plus twelve is twenty-four. Ito po yung ating unang numero. Meron tayong twenty-four. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. six plus six plus six is eighteen. Ayan mga idol, yan po yung ating kapares na numero. Meron tayong eighteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede, pwede na rin po natin itong matayaan. twenty-four, eighteen, kaya naman po ay eighteen, twenty-four. Ayan mga idol, pwede, pwede na po yung kombinasyon na yan. Uh, dahil two digits din po ang mga numero natin, kagaya po dito sa kabila, simplify lang muna natin sila para may sumada. Ayan, dito po tayo sa eighteen, one plus eight is nine. At sa twenty-four naman, two plus four is six. At ito po yung isusumada natin, nine at six. And then, unahin po natin yung sumada ng nine, kunin muna natin yung eighteen. Sumada eighteen, one plus eight is nine. Pwede rin yung thirty-six, sumada thirty-six, three plus six is nine. At twenty-seven, sumada twenty-seven, two plus seven is nine. Ayan mga idol, at dito naman tayo sa six, kukunin muna natin yung twenty-four. Sumada twenty-four, two plus four is six. Pwede rin yung fifteen, sumada fifteen, one plus five is six, at thirty-three.
Sumada treinta y tres. three plus three is six. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numero nakuha na pwede nating pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong June fifteen. Mayroon tayo ritong nine, eighteen, thirty-six, twenty-seven, six, twenty-four, fifteen at thirty-three. Ayan, sa mga numero nat-, natin nandito, sa mga naka-encircle po natin mga numbers na yan, pipili lang po tayo, karambo lang po natin sila kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At sa ating sample naman, kinuha natin dito ang twenty-seven, twenty-seven and fifteen. Then eighteen, eighteen and thirty-three. Ayan mga idol, ano pa ba ang pwede natin makuha dito? Uh, nine, nine and twenty-four. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga sample, mga kombinasyon natin sa ating sumada para po ngayong June fifteen. Ayan, meron tayo ditong twenty-seven, fifteen, eighteen, thirty-three at nine, twenty-four. Ayan, meron tayong uh, tatlong sample dito, mga kombinasyon natin nakuha, at kung okay naman po yan, uh, nagustuhan niyo po sila, pwede pwede rin pong matayan itong mga nakuha natin mga sample dito. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon dyan. At uh, pwede rin pa po natin itong dagdagan, makakuha o makapili pa po tayo ng mga ibang mga kombinasyon dito sa mga naka-encircle po natin mga numero. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June fourteen at June fifteen, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.